Hi guys, ipakita ko lang tong mga grocery na mga libre to siya, guys, na binigay galing sa school ng anak ko, dati niyang school, kasi nag-graduate na siya ng high school. So kasi noon nag-sign up ako ng free groceries. So kahit wala na silang school, nagpapadala pa rin sila ng mga email sa amin na may mga libreng grocery. Galing pala to siya sa Hy-Vee store. Itong mga items na to galing sa Hy-Vee store. So, unahin ko lang dito, guys, ha. Ito yung dalawang bread. Yan. And then, may grapes. Yan, oh, fresh pa yung grapes. Tapos, lettuce para to siya sa sandwich o salad. And then potato, isang bag. Tapos may isang bag na orange. Perfect to kasi ngayon, taglamig, kailangan natin ng vitamin C. Tapos merong isang pack ng chicken breast. And then may konting kamatis. Tapos isang bag ng onion. Tapos merong one pack na carrots. Ito naman is blackberries. Masarap to siya sa salad o kaya pwede mo rin tong papakin. And then isang bag ng apple. Although hindi kami mahilig sa apple. Pero masarap to siya, guys, ihalo natin sa fruit salad. And then ito, melon. Tapos merong, nalimutan ko to siya. Para siyang squash. And then, merong anim na box na macaroni cheese. Ito, dahil marami masyado, pinapadala ko to siya sa atin, guys. Siyempre, i-check natin yung expiration date. Sa September 25 pa to. 2025 ma-expire. And then ito, the same din, July 2025. Yan. Tapos, meron ding cheddar broccoli. Rice to siya, guys, ha. Pero ano to siya? Cheddar broccoli. Yung mga nagwa-watch ng diet, ito yung ginagawang rice nila, yung broccoli rice. And then, meron tayong sliced peach. Ano to siya? Dalawang piraso. Tapos, meron ding beans. Masarap to gawing beans casserole. Tapos, chicken noodle. Yung iba dito, guys, pinapadala natin sa Pinas. Then, ito, tuna, panghalo to siya sa mga salad. And then, another tuna.
And then, this is the instant oatmeal. Masarap to pag nagta-travel ka. Pero ipapadala rin natin to. Pero syempre, check natin yung expiration. Sa 2026 pa to siya ma-expired. And then, peanut butter. Ito medyo mag-watch tayo kasi February 2025 to mag-expired. So, hindi na natin to ipadala. Gamitin ko na lang to pang kare-kare natin. And then, meron din cereal. Pero ito siya mag-expired July. So, pwede pa to. Sarap to siya, lagyan lang ng milk. And then, may mga nag-aaral ng culinary. So, binigyan din kami ng dalawang box na food na naluto na to, guys. Pasta to. Pasta. Mahirap lang buksan. Pero pasta to siya, guys. Ginawa ng mga nag-aaral ng culinary class. Ayan, may instruction kung anong gagawin. Tapos initin mo lang. Luto na to siya, guys. Bagong luto to ng mga estudyante. Tapos meron din tayong pineapple. Yan. Masarap yan sa fried rice. So, yan lang, guys. O, di ba kahit papano nakasave tayo ng grocery. Then yung iba, ipapadala natin sa Pinas. Yan ginagawa ko, guys. So, every month, mag-i-email yan sila sa akin. Tapos, yan, pinipick up na lang namin. Meron kasing pick up time. So, between that time na binigay nila, kailangan puntahan mo. Otherwise, mag-antay ka ulit ng another 1 month. Merong isang place na pinupuntahan ko rin, guys, na grabe na punong-puno yung cart talaga. So, ito talaga kadalasan yung binibigay nila sa amin galing sa school ng anak ko. So, mga basic lang to, guys. So, yan lang, guys. At thank you for watching. Siya nga pala, guys, ito naman yung grocery na na-receive namin last month. So, halos pareho lang. Medyo magkaiba lang yung ibang mga items, yung konti lang yung kaibahan. Pero halos pareho lang yung mga binibigay nila. Pero last month, merong pasta sauce. Tapos, itong box na oatmeal, meron tayo niyan this time. And then, yung mga canned goods, almost the same lang din. Tapos, merong Corn. Last time may corn. Ngayon wala. So, yun lang guys, medyo may konting kaibahan lang yung mga binibigay nila. So, galing pala to sa dating school ng anak ko. And then, meron din silang mga vegetable. Ayan, carrots. Tapos, merong ground beef last time. And then, head of lettuce. Yan, may pineapple uli. Then, merong corn last time. And then, bread, same, same, same this time. Meron din bread na binigay nila. Pero this time, walang corn. And then, merong pineapple, saka apple. And then, ito, mga snacks. Lagi yung may snacks, guys. Tapos, merong mga mix na mga fruits. So, yan lang guys ang na-share ko. Mga free vegetable at canned goods to galing sa school ng anak ko from last month at this